Kahulugan ng pagtataksil o pagdaraya sa panaginip. Ang panaginip ng pagtataksil o pagdaraya ay nangangahulugan na nag-aaksaya ka ng oras at lakas sa mga bagay na hindi mo kailangan. Maaari itong kumatawan sa iyong kawalan ng kapanatagan tungkol sa iba't ibang paksa o relasyon. Marahil ay nararamdaman mong umaasa ka sa isang bagay o isang tao sa emosyonal. Ang pagtataksil sa pag-ibig ay isang bagay na walang gustong managinip. Nagdudulot ito ng kawalan ng kapanatagan, takot at kababaan sa parehong oras. Alinman sa pamamagitan ng panlilinlang o pagtataksil, ngunit kailangan nating mag-isip muli dahil ang mga panaginip ay hindi nangangahulugan kung ano ang eksaktong mangyayari. Ngunit ano ang ibig sabihin ng panaginip na magkaroon ng isang relasyon? Alam natin na ang mga panaginip ay mga mensahe mula sa subconscious na may kahulugan at kadalasan nagsasabi ng kung ano ang iniisip o nararamdaman natin. Ang panaginip ng pagkakanulo ay malapit na nauugnay sa kawalan ng kapanatagan. Ang kahulugan ng panaginip ng pagtataksil sa isang relasyon ay maaaring maiugnay sa mga sumusunod na salik. Kung meron ka mga katanungan tungkol sa iyong kapareha, kung ikaw ay isang taong laging naghihinala, madalas na nag-iisip ng pagtataksil, may isang nakaraang relasyon na hindi pa ganap na nalutas sa emosyonal. Ang panaginip ng pagtataksil sa isang kaibigan ay maaaring sorpresa, kapwa mabuti at masama. Kung niloko mo ang isang tao sa isang panaginip, ipinapakita nito na gusto ka nilang linlangin sa isang tiyak na paraan upang mawala ang isang bagay. Ngunit mangyayari lamang iyon kung papayagan mo ito. Mag-ingat sa mga nagsasabing tunay na kaibigan. Ang panaginip ng pagtataksil ay nagpapakita pa rin na maaari mong linlangin ang iyong sarili o dumaan sa isang sitwasyon at desisyon na hindi mo gusto dahil ito ay sumasalungat sa iyong tunay na pagnanasa at pagkakakilanlan. Ang iyong subconscious ay puno ng tema ng pagtataksil upang ito ay magdala ng panaginip na iyon. Subukang suriin ang mga negatibong kaisipan at damdaming ito at palitan ang mga ito ng malusog na gawi na nakikipagpayapaan sa iyong sarili. Depende sa konteksto ng panaginip, maaari itong magkaroon ng isang partikular na kahulugan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa niloloko ka ng iyong partner. Ang kawalan ng kapanatagan sa iyong sarili ay nagsasalita ng malakas sa kasong ito. Ang panaginip na ang iyong kapareha ay nagkakaroon ng isang relasyon sa likod mo ay kumakatawan sa kawalan ng tiwala ng iba bilang karagdagan sa kahinaan. Ang panaginip ay nagdadala ng mga mensahe mula sa hindi malay, kaya mangyaring ipaliwanag muna ang iyong mga damdamin at pagdududa. Kung niloko ka ng iyong asawa sa isang panaginip, ang kawalan ng kapanatagan at takot ay palaging naroroon sa mga kasong ito, bukod sa emosyonal na pag-asa na maaaring mayroon ka sa iba. Kung mandaraya ka sa isang panaginip, maaaring nangangahulugan ito na may sinusubukang saktan ka, kaya mag-ingat. Ang takot ang una sa linyang ito. Ang takot ay kaalyado ng kawalan ng kapanatagan. Nahihirapan ka ring kilalanin kung gaano mo ito gusto na gumagawa ng representasyon ng pagkawala sa subconscious upang malaman kung ano ang mararamdaman kung nangyari ito. Ang panaginip na niloloko ka ng iyong kasintahan ay hindi maganda, ngunit maaari mong pagnilayan ang mga damdaming iyon upang mapabuti ang mga relasyon, upang ito ay mas masaya, libre at mas malusog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang manloloko na asawa. Sa teorya, ang pag-aasawa ay sinadya upang maging mas ligtas at mas matatag kaysa sa pakikipag-date. Ngunit ang mga damdamin at pagkabalisa ng pag-iisip o emosyonal na pag-asa ay madalas na naroroon din sa pag-aasawa. Ang panaginip na nilinlang ng iyong asawa ay maaaring kumakatawan sa iyong psikolohikal na pag-asa sa kanya at ang takot na nauugnay sa pagkawala ng mga relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong mga insecurities o takot tungkol sa relasyon. Marahil ay nag-aalala ka na ang iyong kapareha ay hindi gaanong nakatuon sa relasyon tulad mo, o pakiramdam mo ay napabayaan ka o hindi pinahahalagahan. Ang isa pang interpretasyon ay ang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong hindi malay na mga pagnanasa o pantasya. Marahil ay nararamdaman mong hindi ka natupad kahit papaano, at ang panaginip ay isang paraan ng paggalugad ng mga damdaming iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtataksil ng asawa. Ang kasong ito ay nauugnay sa emosyonal na pag-asa. Ang lugar ng buhay ay dapat na hatiin, ngunit hindi ito nakasalalay sa pag-aasawa, propesyonal na paglago at iba pa. Ang pagkagumon ay maaaring magdulot ng pinsala. Ang ganitong uri ng panaginip ay hindi nangangahulugan na ito ay nangyayari o ito ay mangyayari.
Gayunpaman, ito ay isang walang malay na mensahe na nagpapahayag ng iyong mga damdamin at iniisip. Isabuhay ang positibong panig at seguridad ng isang malaya at masayang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kapareha na may relasyon sa isang kaibigan. Ito ay may kaugnayan sa takot na mawala ang relasyong ito ng walang magawa. Ngunit ito ay tungkol din sa iyong sarili, tungkol sa iyong saloobin. Ang pagbibigay kahulugan sa mga detalye ng mga panaginip na ito, maaari silang maipakita at magdala ng isang nakakamalay na sitwasyon at nakakaabala sa iyo, kapwa sa iba at sa iyo. Panatilihin ang emosyonal na katatagan at magkaroon ng isang mature na saloobin upang linawin ang iyong mga damdamin. Ang panaginip ng ganitong uri ay hindi nangangahulugan na ito ay magkakatotoo. Hindi mo makokontrol o mahuhulaan ang mga iniisip ng iba, ngunit maaari mong suriin ang iyong mga iniisip. Maaari mo pa ring harapin ang bumabagabag sa iyo, banayad at matalino. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtataksil ng isa pang mag-asawa. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na dapat kang tumuon sa iyong buhay. Darating ang mga bagong bagay at dapat kang manatiling nakatutok upang matukoy ang mga pagkakataong ibinibigay sa iyo ng universo. Alagaan ang iyong sarili ng mas mahusay at manatiling kalmado na may positibong enerhiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtataksil sa mga kaibigan. Ang panaginip na ito ay hindi palaging nauugnay sa nananaginip. Ito ay kadalasang walang kahulugan sa isang relasyon. Ang panaginip ng pagtataksil sa mga kaibigan ay nagpapakita ng mga sorpresa na darating sa iyong buhay, mabuti at masama. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa pagtataksil ng mga kaibigan ay nagmumungkahi na sa tingin mo ay nabigo ka ng isang taong pinagkakatiwalaan mo sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang kaibigan, kasamahan o kahit isang miyembro ng pamilya. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong takot na ipagkanulo o ang iyong subconscious mind na nagproproseso ng isang kamakailang karanasan ng pakiramdam na pinagtaksilan. Sinasalamin nito ang iyong damdamin ng pagkakasala o pagkakanulo sa ibang tao. Marahil ay nakagawa ka ng isang bagay na maaaring makapinsala sa isang relasyon sa isang kaibigan o mahal sa buhay, at hinihimok ka ng iyong panaginip na tugunan ang isyong ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkarelasyon. Kung meron kang isang relasyon sa ibang tao sa isang panaginip, ito ay salungat sa kung ano ang lumilitaw. Ang panaginip ay nagpapakita na ang isang taong malapit sa iyo ay nagsisikap na sirain ka sa isang tiyak na paraan. Maaari itong maging isang taong nag-aangkin ng isang malapit na kaibigan o kahit isang pagkakaibigan kamakailan. Ngunit ito ay mangyayari lamang kung papayagan mo ito, kaya mag-ingat at huwag masyadong magtiwala sa iba. Huwag ibunyag ang iyong pinakakilalang mga bagay dahil ang sinumang gustong saktan ka ay maaaring gamitin ang iyong data para sa kanilang kapakanan at sirain ka. Sa maraming mga kaso, ang panaginip tungkol sa pagkakaroon ng isang relasyon ay maaaring isang tanda ng pakiramdam na hindi nasiyahan o hindi nasisiyahan sa iyong kasalukuyang relasyon o personal na buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa higit pang kaguluhan o pagnanasa sa iyong buhay. Gayunpaman, mahalagang lapitan ang mga panaginip na ito ng may pag-iingat at hindi kumilos ayon sa mga ito sa totoong buhay. Sa halip, isaalang-alang ang paggalugad ng mga paraan upang magdala ng higit na kasiyahan at kaguluhan sa iyong kasalukuyang relasyon o personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapatawad sa pagtataksil. Ang panaginip ng pagpapatawad higit sa lahat ay nangangahulugan ng kapayapaan, optimismo at pag-asa. Gayunpaman, ang pagkilos ng pagpapatawad tungkol sa pagkakanulo mismo sa isang panaginip ay maaaring magbunyag na hindi ka matino upang gumawa ng mahahalagang desisyon. Kapag pinatawad mo ang pagkakanulo, ito ay nauugnay sa kawalan ng dahilan upang makilala ang tama sa mali. Subukan pag-aralan kung kalmado ka para gumawa ng tamang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtanggi sa pagdaraya. Kung tatanggihan mo ang pagtataksil na ito, ito ay isang magandang senyales, ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi ka nasaktan sa mga oras ng pagsubok at pagkabigo. Magkaroon ng kamalayan sa mga palatandaang ito, maging taos-puso at pag-isipan dahil sa huli ito ay magiging maayos. Kung nanaginip ka na tumatanggi kang manloko sa isang tao, ito ay nagpapahiwatig ng isang malakas na katapatan at debosyon sa iyong kapareha o mahal sa buhay. At ikaw ay nakatuon sa pananatiling tapat at tapat sa iyong relasyon. Gayun din, ipinapakita ng simbolo na ito ang iyong subconscious na pagnanais na labanan ang tukso at manatiling tapat sa iyong mga pinahahalagahan kahit na nahaharap sa mga hamon o kahirapan.
Sa kabilang banda, kung nanaginip ka na may nagtatangkang manloko sa iyo at tumanggi ka, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang takot na ipagkanulo o masaktan sa iyong mga relasyon. At ikaw ay gumagawa ng mga hakbang upang protektahan ang iyong sarili mula sa potensyal na pinsala. Bilang kahalili, sinasalamin nito ang iyong pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili at pagtitiwala sa iyong kakayahang manindigan para sa iyong sarili at tumanggi na tanggapin ang anumang bagay na mas mababa sa katapatan at paggalang sa iyong mga relasyon.